Mga Hukom Kapitulo pito. Nilu- nilupig ni Gideon ang mga Midianita. Si Gideon ay tinatawag ding Jerubbaal. Isang araw, maagang bumangon si Gideon at ang kanyang mga tauhan at nagkampo sila sa may bukal ng Harod. Samantala, ang mga Midianita ay nagkampo sa hilagang kapatagan sa may burol ng More. Sinabi ni Yahweh kay Gideon, sobrang dami ng mga tauhan mo para pagtagumpayin ko kayo laban sa mga Midianita. Baka akalain nilang sarili nila ang nakatalo sa mga Midianita at hindi dahil sa tulong ko. Kaya sabihin mo sa taong bayan ang lahat ng natatakot ay maaari nang umuwi. Nang sabihin ito ni Gideon, umuwi ang twenty-two thousand, ngunit ten thousand pa ang naiwan. Sinabi muli ni Yahweh kay Gideon, napakarami pa ring natira. Isama mo sila sa tabi ng batis at bibigyan ko sila roon ng pagsubok. Doon ko sasabihin kung sino ang dapat mong isama at kung sino ang hindi. Ganon nga ang ginawa ni Gideon. Pagdating nila sa batis, sinabi ni Yahweh, ibukod mo ang lahat ng umiinom na parang aso. Ibukod mo rin ang mga nakaluhod habang umiinom. Ang sumalok ng tubig sa pamamagitan ng kamay upang uminom ay tatlong daan at ang iba'y lumuhod upang uminom. Sinabi ni Yahweh kay Gideon, tatlong daan sumalok sa pag-inom ang isasama mo upang pagtatag- upang pagtagumpayin ko kayo at gapiin ang mga Midianita. Ang iba naman ay pauwiin mo na. Kaya't pinauwi na ni Gideon ang lahat ng mga Israelita maliban sa tatlong daan. Iniwan sa mga ito ang lahat ng banga at ang mga trumpeta. Ang kampo ng mga Midianita ay nasa libis sa gawing ibaba nila. Kinagabihan, sinabi ni Yahweh kay Gideon, lusubin na ninyo ang kampo ng mga Midianita sapagkat ibinigay ko na sila sa inyong kamay. Kung nag-aalinlangan ka pa, hanggang ngayon pumunta ka sa kampo kasama ang tagapaglingkod mong si Pura. Tiyak na lalakas ang loob mo kapag narinig mo ang kanilang usapan. Kaya't si Gideon at si Pura ay palihim na nagpunta sa may kampo ng mga Midianita. Ang mga Midianita, pati ang mga Amalekita at mga tribo sa paligid ay naglipa na sa kapatagan na parang mga balang sa dami. Ang kanilang mga kamelyo naman ay sindami ng buhangin sa dagat. Nang malapit na sa Gideon, may narinig silang nag-uusap. Ang sabi ng isa, napanaginipan kong may isang tinapay na sebadang gumulong sa ating kampo. Nagulungan daw ang tolda at ito'y bumagsak.
Sagot naman ng isa, iyon ay walang iba kundi ang tabak ng Israelitang si Gideon na anak ni Joas. Ang Midian at ang buong hukbo ay ibinigay na ng Diyos sa kanyang kamay. Nang marinig ni Gideon ang panaginip at ang kahulugan nito, lumuhod siya at nagpuri sa Diyos. Pagkatapos, nagbalik siya sa kampo ng mga Israelita at sinabi sa kanila, "Bumangon na kayo. Ibinigay na ni Yahweh sa inyong mga kamay ang mga Midianita." Pinagtatlong pangkat niya ang kanyang tatlong daang tauhan. Bawat isa ay binigyan niya ng trompeta at banga na may sulo sa loob. Sinabi niya sa kanila, "Kapag malapit na ako sa kanilang kampo, tumingin kayo sa akin at gawin ninyo ang gagawin ko. Kapag narinig ninyong hinihipan ko at ng aking pangkat ang aming mga trompeta, hipan na rin ninyo ang inyong trompeta sa palibot ng kampo at sumigaw kayo, sumigaw kayo ng para kay Yahweh at para kay Gideon." Maghahating gabi na, halos kapapalit pa lamang ng pangkat ng tanod ng, ng sina Gideon ay makalapit sa kampo ng mga Midianita. Sorry. <coughs> Halos kapalit pa lamang, kapapalit pa lamang ng tanod ng sina, ng sina Gideon ay makalapit sa kampo ng mga Midianita. Hinipan nila ang kanilang mga trompeta sabay basag sa mga dala nilang banga. Ganoon din ang ginawa ng dalawang pangkat. Hawak ng kanilang kaliwang kamay ang sulo at nasa kanan naman ang trompeta habang sumisigaw ng tabak ni Yahweh at ni Gideon. Bawat isa'y hindi umaalis sa kanyang kinatatayuan sa paligid ng kampo, samantalang nagsisigawan at nagkakanya-kanya takbuhan ang mga nasa kampo. At habang walang tigil sa pag-ihip ng trompeta, ang tatlong daang Israelita pinaglaban-laban ni Yahweh ang mga nasa kampo. Kanya-kanya silang takbo tungo sa Serera hanggang Betsita at Abel Mehola, malapit sa Tabata. Pinatawag ni Gideon ang kalalakihang mula sa mga lipi ni Neftali, Asher at Manases, at ipinahabol sa mga ito ang mga Midianita.
Si Gideon ay nagpadala ng mga sugo sa lipin ni Efraim na nakatira sa mga kaburulan. Sinabi niya, bumaba kayo at tugisin ninyo ang mga Midianita. Pabantayan ninyo ang ilog Jordan at ang mga batis hanggang sa Betbara upang hindi sila makatawid. Kaya't lahat ng kalalakihan sa lipin ng Efraim ay nagtipon at ganoon nga ang kanilang ginawa. Sa paghabol nila sa mga Midianita, nabihag nila ang dalawang pinunong sina Oreb at Zeeb. Pinatay nila si Oreb sa bato ni Oreb at si Zeeb sa pisaan ng ubas ni Zeeb. Pagkatapos dinala nila ang ulo ng dalawang ito kay Gideon sa ibayo ng Jordan. Mga Hukom, Kapitulo walo. Nalupig ang mga Midianita. Pagkatapos pumunta kay Gideon ang mga kalalakihan ng Efraim, bakit, bakit mo kami kinaganit, ginanito? Bakit hindi mo kami tinawag bago ninyo lusubin ang mga Midianita? Pagalit nilang tanong. Ang nagawa ko ay hindi maipapantay sa nagawa ninyo. Ang maliit ninyong nagawa ay higit pa sa nagawa ng angkan namin, sagot ni Gideon. Niloob ng Diyos na sa inyong mga kamay mahulog ang dalawang pinunong Midianitang sina Oreb at Zeeb. Alin sa mga nagawa ko ang maipapantay riyan? Nang marinig nila ito, napawi ang kanilang galit. Si Gideon at ang tatlong daan niyang tauhan ay nakatawid na ng Ilog Jordan. Pagod na pagod na sila, ngunit patuloy pa rin nilang hinahabol ang mga Midianita. Nang umabot sila sa Sukot, nakiusap siya sa mga taga roon. Maaari po bang bigyan ninyo kami ng makakain ang aming mga tauhan? Latang-lata na sila sa gutom at hinahabol pa namin ang dalawang hari ng mga Midianita na sina Zeba at Zalmuna. Ngunit sumagot ang mga taga-Sukot, bakit naman, bakit namin kayo bibigyan ng pagkain? Hindi pa namin ninyo, hindi pa naman ninyo nabibihag sina Zeba at Zalmuna. Dalhin dito, sinabi ni Gideon, kayo ang bahala. Dahil dito, sinabi ni Gideon, kayo ang bahala. Kapag nahuli na namin sina Zeba at Zalmuna, hahagupitin ko kayo ng latigong tinik na mula sa halaman ng disyerto.
Pagkasabi nito ay nagtuloy sila sa Penuel at doon humingi ng pagkain. Ngunit ang sagot ng mga taga roon ay tulad din ng sagot ng mga taga-Sukot. Sinabi niya sa kanila, tinitiyak ko sa inyong sa inyong kami magtatagumpay na makakabalik dito. Pagbalik namin, gigibain ko ang tore ninyo. Sina Zeba at Zalmuna ay nasa Karkor noon, kasama ang nalalabi nilang kawal na fifteen thousand sapagkat one hundred twenty thousand ang napapatay, napapatay sa kanila. Dumaan sina Gideon sa gilid ng ilang, sa silangan ng Noba at Jogbeha. Saka biglang sumalakay. Tatakas sana sina Zeba at Zalmuna, ngunit nahuli sila nina Gideon. <clears throat> Dahil dito nataranta ang mga kawal ng dalawang haring Midianita. Nang mag Nang magbalik sina Gideon mula sa labanan, sa pasong Heres sila nagdaan. Nakahuli sila ng isang binatang taga-Sukot. Itinanong niya rito kung sino-sino ang mga opisyal at pinuno ng Sukot at isa-isa namang isinulat nito. Umabot ng pitungput pito ang kanyang naisulat. Pagkatapos, pinuntahan ni Gideon ang mga ito at tinanong, natatandaan ba ninyo na ako'y humingi ng, sa inyo ng pagkain? Sinabi niyo sa akin na hindi ninyo kami bibigyan ng pagkain hanggang hindi namin nahuhuli sina Zeba at Zalmuna kahit na nooy lubaybay na kami sa gutom. Bihag na namin sila ngayon at nagpakuha siya ng mga tinikang sanga ng kahoy at sa pamamagitan nito ay pinarusahan ang mga pinuno ng Sukot. Pagkatapos giniba niya ang tore sa Penuel at pinatay ang mga kalalakihan roon. Pagkaraan, tinanong niya sina Zeba at Zalmuna, anong itsura ng mga lalaking pinatay ninyo sa Tabor? Kamukha mo silang lahat, parang mga anak ng hari, sagot nila. Sinabi ni Gideon, sila'y mga kapatid ko at mga anak ng aking ina. Saksi si Yahweh ang Diyos na buhay. Kung hindi ninyo sila pinatay ay hindi ko rin sana kayo papatayin. At sinabi niya sa pinakamatanda niyang anak na si Jeter, patayin mo sila. Palibhasa ay bata, natakot itong bumunot ng tabak at pumatay ng tao. Dahil dito, sinabi ni Zeba at Zalmuna kay Gideon, bakit hindi ikaw ang pumatay sa amin? Mga tunay na lalaki lamang ang maaaring pumatay ng tao. Kaya sila'y pinatay ni Gideon at kinuha ang mga palamuti sa leeg ng kanilang mga kamelyo.
Pagkatapos nagtipon-tipon ang mga Israelita at sinabi nila kay Gideon, "Ikaw rin lamang ang nagligtas sa amin sa mga Midianita, ikaw na at ang iyong angkan ang maghari sa amin." Sumagot si Gideon, "Hindi ako ni ang aking mga anak. Hindi ako ni ang aking mga anak ang dapat maghari sa inyo. Si Yahweh ang dapat maghari sa inyo. Ngunit mayroon akong hihilingin sa inyo. Ibigay ninyo sa akin ang mga hikaw na nasamsam niyo mula sa kanila." Nakahikaw ng ginto ang mga Midianita sapagkat iyon ang ugali ng mga taong taga-disyerto. Sumagot sila, "Buong puso po namin ibibigay sa inyo." Naglatag sila ng, sa lupa ng isang malapad na damit at inilagay roon ang lahat ng nasamsam nilang hikaw. Nang timbangin nila ang mga hikaw na ginto, ito'y umabot sa anim na pung libra. Hindi pa kasama ang mga hiyas, kwintas at mga kulay ubeng kasuotan ng mga hari ng Midian. Hindi rin kasama roon ang mga palumuti sa leeg ng mga kamelyo. Mula sa gintong nasamsam, si Gideon ay nagpagawa ng isang Diyos-Diyosan at dinala sa Ofra na kanyang lungsod. Ang mga Israelita ay tumalikod sa Diyos at naglingkod sa Diyos-Diyosang ipinagawa ni Gideon. Ito ang naging malaking kapulaan kay Gideon at sa kanyang sambahayan. Lubusang natalo ng Israel ang Midian at ito'y hindi na nakabawi. Nagkaroon ng kapayapaan sa Israel sa loob ng apat na pung taon habang nabubuhay si Gideon. Ang pagkamatay ni Gideon. Umuwi si Gideon sa sarili niyang bahay at doon nanirahan. Pitumpu ang kanyang naging anak sapagkat marami siyang asawa. Mayroon pa siyang isang asawang lingkod sa Shechem na nagkaanak ng isang lalaki na pinangalanan niyang Abimelech. Matandang matanda na nang namatay si Gideon na anak ni Joas. Inilibing siya sa libingan ng kanyang ama sa Ofra ng bayan ng angkan ni Abiezer. Mula nang mamatay si Gideon, ang mga Israelita ay hindi na namuhay ng tapat sa Diyos. Sa halip, naglingkod sila sa mga Baal at ang kanilang kinilalang Diyos ay si Baal Berit. Hindi na sila naglingkod sa Diyos nilang si Yahweh na nagligtas sa kanila sa mga kaaway na nakapalibot sa kanila. Hindi sila tumanaw ng utang na loob sa sambayanan ni Gideon na lahat ng kabutihang ginawa nito para sa Israel.